Hello guys, good morning nga guys. Ito naman kami, pitas naman dito guys ay kay Pilis. Makapal ang bunga na to guys. Siyempre, pag makapal ang bunga, maraming makapal din yung tao. <laughs> Ayan, shout out. <laughs> Ganun talaga yung buhay. Pag makapal yung bunga, makapal yung tao. Pag walang bunga, wala rin tao. <laughs> So ayan guys, ano kasi ito guys, pabunga sa may-ari. At papakita ko sa inyo guys ang bunga. Ayan yung bunga ng pitasin naman guys, ang kalamansi. Ayan. Iba ang kapal. Ayan. Ayan, kapal yan guys, ano. Ayan. Ang labanan nga pala namin dito sa pamimitas ng kalamansi guys, per kilo. Ayan, per kilo po yung upa, no. Depende po sa presyo ng kalamansi. Kunwari 1,000 ang upa namin, 6 or 7 yung upa namin guys. Depende sa may-ari kung magalante. Meron din kasi yung iba nag-uupa ng 5. So ayan yung mga pitasin namin guys. Ayan. Kakapal ng bunga. So ayan lang guys. And ako po sana hihingi sa inyo ng kunting tulong pa, maki-follow and share para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos guys. Salamat po.